Sa iyong palagay, magkano ang buwan ng sweldo ng presidente ng Pilipinas?
100,000.
Food na may free taste sa mall.
Chicken.
Fill in the blank, masamang blank.
Magnakaw.
Bansang nagsisimula sa letter S.
Singapore.
Bukod sa food, ano pang kailangan ng mga binagyo?
Damit.
Let's go! Kuya Chi, tignan natin kung ilang puntos ang nakuha mo. Sa iyong palagay, magkano kaya ang buwan ng sweldo ng presidente ng Pilipinas? Sabi mo 100,000 pesos.
Top answer.
Sabi ng survey ay, yeah. Good start. Food na may free taste sa mall, ang sabi mo, chicken.
Chicken nugget.
Hindi naman siguro buong manok to.
Hindi naman, hindi naman.
Survey says, wala. Fill in the blank, masamang blank. Ang sabi mo, magnakaw. Ang sabi ng survey ay, 7. Bansang nagsisimula sa letter S, sabi mo, Singapore. Ang sabi ng survey ay, yep. Bukod sa food, ano pang kailangan ng mga binagyo? Ang sabi mo, damit. Survey says, yes. 95, di ba? Di ba? 95 to go. Good job, Kuya Chi. Let's welcome back Macoy Dubs. Hi, Macoy.
Hi, sir. Yes.
Sa tingin mo, nakailang points si Kuya Chi?
Nako, feeling ko 100.
Yan, hindi lang 100, may butal pa 105. Di ba?
100, wow, ang dami.
Para mapadali ang buhay mo. Ayaw namin pinahihirapan ka. Ibig sabihin, 95 points na lang ang kailangan mo para maiuwi ang 200,000 pesos. Alright, let's go.
Oh, let's go!
At this point, makikita ng viewers sa bahay ang sagot ni Kuya Chi. Eto na, give me 25 seconds on the clock, please. Here we go. Sa iyong palagay, magkano ang buwanang sweldo ng presidente ng Pilipinas? Go.
70,000 pesos.
Food na may free taste sa mall.
Brownies.
Fill in the blank. Masamang blank.
Manigarillo.
Bansang nagsisimula sa letter S.
Sorry.
S. Bansa.
Seychelles.
Bukod sa food, ano pang kailangan ng mga binagyo?
Sardinas.
Makoy, 95 points, Makoy, ang kailangan natin. <laughs> Tingnan natin kung kakayanin. Sa palagay, magkano ang buwan ng sweldo ng presidente ng Pilipinas? Sabi mo, 70,000 pesos. Ang sabi ng ating survey dyan ay, ang sinabi ng sinurvey natin dito, ang top ay 500,000. Oo. Pero, ang totoo ay 411,000. Yun yung totoo.
Wow.
Monthly. Pero ang sa survey, 500,000. Yun yung top of mind nila. Okay? Fill in the blank, masamang manigarilyo. Sabi mo, ang sabi ng survey natin ay, Uy! Ang top answer ay masamang tao. Parang masamang damo. Parang gano'n yun yung hinihingi niya. Bansang nagsisimula sa letter S ang sabi mo, Seychelles. Seychelles by the seashore. <laughs> Ang sabi ng mga sinurvey ay, okay, ang top answer ay Singapore.
Okay lang. Singapore. Okay, at least nakuha.
Okay, ito. Bukod sa food, ano pa ang kailangan ng mga binagyo? Ang sabi mo, sardinas. Ang sabi ng survey ay, food. Food, food din kasi yung sardinas.
Okay.
Ang top answer ay damit. Nakuha. And, finally, food na may free taste sa mall.
Damit. Okay.
Ang sabi mo, brownies. Yan. Ang sabi ng survey ay, wow!
Okay lang, okay lang, okay lang.
Meron, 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 meron.
Thank you.
Ang top answer ay hotdog.
Hot dog.
Ayan.
Okay.
Congratulations.
Thank you, thank you.
Congratulations, Team Bato. Palakpakan natin. Let's welcome back Team Kanto. At gaya ng sabi naman natin, mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos.
Yes, thank you.
100,000 pesos.
Nice one.
At syempre, tatanggap din ng 20,000 ang napili ninyong charity.